Magandang araw. Ako ay isang tagapaglingkod, tagasunod ng ating Panginoon. Ang damay-damay na to. <laughs> Ang ating Panginoong si Jesucristo, Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, Jesus Christus, Jesucristo. Nasabi ko na ba lahat? Yung sa Latin, hindi ko pa na-research eh, kung ano yung pagkakabigkas nila sa pangalan ng ating Messiah. But anyways, this is the third time that we're... Ito yung pangatlong beses, pangatlong araw, pangatlong recording ng pagbabasa natin, damay-damay na to, ng Biblia. Sinimulan natin sa Mateo, Matthew, and sa ngayon nasa Kapitulo 3, chapter 3 tayo. And I'm gonna read. Babasahin ko yung buo. Sorry guys, pagka-seryoso ako, <laughs> napapa-English ako eh. So anyway, simulan na natin. But bago yun, prayer muna. Prayer muna tayo. Mag-pray muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa buhay na pinagkaloob ninyo po sa akin at sa lahat ng makakapanood po nito. Doon man, pati na rin po yung mga hindi makakapanood, patuloy niyo po silang biyayaan, blessed, gabayan, patnubayan, Panginoon, lahat po ng sheep at lost sheep. Eh, yung goats, hindi ko rin kilala kung sino yung sheep, hindi ko rin kilala kung sino yung lost sheep. Sabi sa James, may ebidensya naman, there will be a proof para ma-identify ng followers and believers kung sino yung sheep, at pati lost sheep, sino rin yung goats. Kaso, ikaw lang po nakakaalam kung sino talaga yung goats. So, pag-pray ko na rin po sila, Panginoon. Ako po ay nananalangin ng inyong gabay, Panginoon, at pangunahan niyo po kami. Alam ko, Panginoon, na lagi namin kayong kasama kasi omniscient and then omnipresence. Lagi kang nasa paligid namin, lagi mo kaming sinasamahan. Pakisamahan po kami ngayon. Siguro panalangin ko, Panginoon, is bawat isa maramdaman ang iyong presensya. Hindi ko alam kung tama yung panalangin na yun, <laughs> but nasabi ko na. So <laughs> be it. And pa-protekta rin po, pakiprotektahan po kami. Actually, lagi mo naman kami pinoprotektahan. Minsan, pinapadaan mo lang kami para ma-realize namin na, ay, kailangan niyo ako. Ayan, lapit kayo sa akin and ako na bahala sa inyo. So, thank you, Father God, sa pag-re-remind sa amin. Maraming maraming salamat po, Panginoon. At yeah, ito pong pagbabasa na ito ay pinapapurihan ka namin, gino-glorify ka namin. Ikaw po ang mamagnify, ikaw po ang mas lumutang, ikaw po ang mas makita.
Dito sa pagbabasa namin ng salita ninyo. Maraming maraming salamat po at kami nananalangin sa matamis na pangalan ng inyong anak na aming tagapagligtas na si Jesucristo, si Jesus Christ, Jesus Christus sa Greek, Yeshua HaMashiach sa Hebrew. Ang aming tagapagligtas at nag-iisa lang po siya. Maraming maraming salamat po. Amen and amen. Alright. <laughs> Almost 4 minutes. Anyways. Mateo Kapitulo 3, chapter 3. Nahirapan ako. Ipinangaral ni Juan. Okay. Ipinangaral ni Juan ang pagdating ni Jesus. Alright. So, nakalagay din dito sa Mark 1, chapter 1, verse 1 to 8. Tapos sa Luke, chapter 3, verse 1 to 18. At sa John, chapter 1, verse 19 to 28. Yan yung mga correlated or interconnected na mga verses dito sa babasahin natin. Alright. Verse 1. Nang mga araw na iyon, dumating sa ilang ng Judea si Juan na tagapagbautismo para mangaral. Verse 2, sabi niya, magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan dahil malapit na ang paghahari ng langit. Verse 3, si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, may sumisigaw sa ilang na nagsasabi, ihanda ninyo ang daan para sa Panginoon, tuwirin ninyo ang landas ng kanyang lalakaran. Verse 4, ang damit ni Juan ay gawa sa balahibo ng kamelyo at ang sinturon niya ay gawa sa balat ng hayop. Ang pagkain niya ay balang or balang at pulot-pukyutan. Verse 5, pinupuntahan siya ng maraming tao mula sa Jerusalem o sa Jerusalem at sa buong lalawigan ng Judea at sa lahat ng lugar sa paligid ng Ilog Jordan. Ilog Jordan. 6. Ipinagtatapat nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binabautismuhan ni Juan sa Ilog Jordan or Jordan, sa Ilog Jordan. 7. Ngunit nang makita ni Juan na maraming Pariseo at Sadiseo, Pharisees and Sadducees, ang dumarating para magpabautismo, sinabi niya sa kanila, kayong lahi ng mga ulupong, sino namang nagsabi sa inyo na makakatakas kayo sa darating na parusa ng Diyos? Verse 8, kung totoong nagsisisi kayo at tumatalikod sa inyong mga kasalanan, patunayan ninyo sa inyong mga gawa. Verse 9, huwag ninyong isipin na dahil ninuno ninyo si Abraham ay hindi kayo mapaparusahan, sapagkat sinasabi ko sa inyo, makakalikha ang Diyos ng mga anak ni Abraham kahit sa mga batong ito.
Verse 10, ngayon pa lang ay nakaamba na ang palakol na puputol sa ugat ng mga puno. Ang mga punong hindi namumunga ng mabuti ay pupulutin at itatapon sa apoy. Verse 11, binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng pagsisisi at pagtalikod ninyo sa inyong mga kasalanan. Ngunit may darating na kasunod ko na mas makapangyarihan kaysa sa akin, kahit ang magdala ng kanyang sandalyas. Kahit ang magdala ng kanyang sandalyas ay hindi ako karapat-dapat. Babautismuhan niya kayo sa banal na espiritu at apoy. Importante, importante yung verse na yon. Verse 12. Actually, lahat naman. Verse 12. Tulad siya ng isang taong nagtatahip para ihiwalay ang ipa sa butil ng trigo. Titipunin niya ang mga butil sa kamalig, ngunit ang ipa ay susunugin niya sa apoy na kailanmay hindi mamamatay. Importante rin yun. That's talking about heaven and hell. And who's going to heaven and who's going to hell. There's a title here, Ang Pagbabautismo kay Jesus. Tapos may correlated version siya or interconnected verses sa Mark chapter 1 verse 9 to 11, tapos sa Luke chapter 3 verse 21 to 22. So ito, nakasulat dito. There you go. Oops, there you go. Verse 13. Mula sa Galilea, pinuntahan ni Jesus si Juan sa Ilog Jordan para magpabautismo. Verse 14, ngunit tumanggi si Juan at sinabi, bakit ikaw ang magpapabautismo sa akin? Ako dapat ang magpabautismo sa iyo. Verse 15, ngunit sumagot si Jesus, hayaan mong mangyari ito sa ngayon. Ito ang nararapat nating gawin para isakatuparan ang kalooban ng Diyos. Kaya pumayag si Juan na bautismuhan siya. Verse 16. Pagkatapos niyang mabautismuhan, umahon si Jesus sa tubig sa sandaling iyon. Nabuksan ang langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na parang isang kalapating bumababa hanggang sa dumapo ito sa kanya. Verse 17. At may boses na narinig mula sa langit na nagsasabing, "Ito ang minamahal kong anak, lubos ko siyang kinalulugdan." Alright. Okay. I was planning, iniisip ko na basahin sa KJV. Pero inisip ko, ito naman ay pagbabasa. May pakiramdam akong aaralin ko din ito. So gagawa din siguro ako ng video ng pagbabasa gamit ang salita ng Diyos na version ng Bible. Yeah, pag-aaral naman. Upload ko na rin lang. Upload ko na rin na. Upload ko na lang rin. Pero wrong grammar pa sa Tagalog, ano. Pero sa ngayon, yun muna ang ating Bible read. Mas nahirapan ako <laughs> mag-isip, sorry. Ano na rin kasi, 3:34 na eh. Pero sana ano, may na... I think, sa tingin ko na na-gets nyo eh. Sa tingin ko. Unang-una kasi Tagalog na. May mga linya lang na parang medyo malalim. Naintindihan ko naman yon. Baka medyo na-overlook ninyo. Praying ako na na-gets ninyo siya. Kaya sana gusto kong basahin sa English. Sometimes merong mga Tagalog dito na sobrang lalim eh. O baka ako lang. <laughs> Baka ako lang ang nahirapang intindihin sa Tagalog. Yeah. So, panalangin natin. Let me just close in prayer. Heavenly Father, Diyos Ama sa Langit, maraming maraming salamat po sa pagbigay sa amin ng lakas para basahin ang iyong salita sa Tagalog sa aming unang lengguwahe. And ako personally, Panginoon, if I'm being honest, sa Tagalog, merong ditong, alam ko naman sa English, kaya lang parang iba yung pagkakaunawa ko. Siguro kailangan ko siyang balikan. Actually, hindi pala siguro. Kailangan ko siyang balikan. At yun din ang sinasabi niyo sa akin na, JB, hindi ka kailangan mag-alala, basahin mo lang. Ako magre-ready, ako magpe-prepare ng puso mo, ng heart mo, at eventually makukuha mo yung meaning or ibig sabihin, bibigyan kita ng wisdom. Ako magbibigay sa inyo ng wisdom. So thank you, Father God. Alam ko po na sa inyo nanggagaling ang wisdom and hindi ko siya kayang ma-attain. Hindi siya attainable, hindi rin siya achievable. Receivable po siya galing sa inyo. So maraming maraming salamat po sa laging pag-remind, pagpapaalala sa akin. Maraming maraming salamat din po sa pagsama sa amin at paggabay at pangunguna at sa pagprotekta. Medyo <laughs> daldal ko kanina. Thank you na binalik niyo ako. Eh, diyan ka lang sa track na yan, JB. Basa-basa lang, basa-basa. Para maunawaan ng iba or at least hindi sila mahabaan sa sinasabi mo. So thank you, thank you, Father God, for reminding me. Salamat sa biyaya, sa buhay na pinagkaloob. So, ang laki ng utang na loob ko sa inyo. Hindi lang yung buhay ang aking salamat, pati yung hanggang na pinagkaloob nyo.
Sa pamamagitan ng inyong anak. Ayun, dahil na nabanggit ko na, kami nananalangin at nagpapasalamat at ito'y inaangat namin sa inyo, itong dalangin at pagpapasalamat namin sa inyo. And yeah, kami nananalangin sa pangalan ng inyong anak na si Jesus, si Jesu Cristo, Jesus Christ, Jesus Cristo sa Griego, sa Greek, and Yeshua HaMashiach sa Hebrews. Siya lang po ang aming tagapagligtas. Hindi namin kaya iligtas ang aming sarili, kaya sobrang salamat at pinadala niyo po ang inyong anak. Na kayo rin naman po ito, ng Diyos, at iniwan niyo naman po sa amin ang Espiritu Santo, the Holy Spirit. So, para kami selyuhan at maging, ano ba yung Tagalog po sa witness? <laughs> Witness po, hindi ko makuha yung Tagalog, nalimutan ko. Testigo. Testigo, there you go. Na kami ligtas dahil po sa dugo ng inyong anak na aming tagapagligtas na si Jesus. Kami po nananalangin. Maraming maraming salamat po sa kanyang pangalan. Amen and amen. Alright. Ay, napahaba ko pa rin, ano? 15 minutes. Ito, share ko na lang. Matthew chapter 11, verse 28, 29, and 30. 2 Timothy chapter 2, verse 15 and 16. James chapter 4, verse 7. Ito sabihin ko. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Importante kasi yun, lalo pagka umatake na yung kalaban. Yung kalaban, umatake yan kapag na mas na napapalapit ka sa Panginoon. Mas nakikilala mo Panginoon, ayaw na ayaw ng kalaban nun. Pag malayo ka sa Panginoon, ay, pababayaan ka lang ng kalaban. Pero once na unti-unti ka nang nakikita mo yung liwanag na nanggagaling sa Panginoon at unti-unti mo na siyang nakikilala at nadinig mo yung mabuting balita, naku, ayaw na ayaw ng kalaban nun. So James chapter 4 verse 7 ang aking go-to verse. Submit yourselves therefore to God, resist the devil and he will flee from you. Now, James chapter 1 verse 19, wherefore, my beloved brethren, let every man be quick, swift to listen, to hear, slow to speak, slow to anger. So, para maiwasan ang argumento, pakinggan muna yung kabilang partido, tapos bago magsalita o bago magbigay ng suggestion, suggestion, or counter-argument in a loving manner. Huwag yung coming from hatred and anger. Para walang anger. Slow to wrath, slow to anger. Para hindi mabilis magalit. So yun. We just have to pay close attention. Importante yun. Paano natin maririnig kung hindi tayo nakikinig? God bless you. Keep safe. I'll be seeing you tomorrow. Hopefully tomorrow. Bye.